Uy, ayan mga ka-farmer, alas dos, magpapahinga na ako dahil napuyat ako kagabi. Silipin lang natin itong ginagawa. Parang mas maganda itong ginagawa ni Junjun na welding rod lang. Welding rod lang pala. Wala ka nang gagawing ano. Ayan oh, ang ganda oh. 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 Hmm, ganun lang oh. Oh. Galing ah. Ngayon design. Tapos titistisin ng konti. Hmm. Kaysa ganito, eto, dodoblehin mo pa. Titirahin mo pa yan. Papaikutan. Para mas maganda yan dyan eh. Mas maganda. Kasi yung doble trabaho eh no. Isang magandang buhay mga ka-farmer. It's a busy busy day ngayon. Saturday, may dalawang sasakyan na parating. Pero dito tayo sa ating uh, ay, oh, nagpuputik. Kailangan tong tambakan ng uh, tawag dito. Ah, uh, graba-graba. Maglalagay tayo ng ano dito. Swing. Doon sa puno, mahaba. Dito. Doon pala meron pa, pwede din tayo maglagay. Para may maupo-upuan lang ba? Tapos uh, tingnan natin kung uh, doon meron pa. Ayan. Ah, naglalagay sila ng brace mga ka-farmer. Yung brace pala nilagay nila, medyo nakalabas ng kaunti kasi nakalabas din yung tubo. Tingnan nyo oh. Nasa side, hindi siya naka-center. Mm. Ayan. Pagdating dito, nasa ano, pero okay naman. Oh. Full weld pa yan. Hmm. Ang pino-full weld na nila. Yan ang mga bisita natin. Ay. Tapos, nagpipintura na sila kahapon mga ka-farmer. Ayan. Tutuwa ako kasi ang progress natin ay mabilis. Sabi ko nga kay Papa Yam, what if kung nahihirapan tayong kumuha ng artist, yung ano, isingit na lang para at least kung two to three days makuha niya, ipa-primer na namin lahat ng mga pipinturahan niya like this, ano, mga poste, naka-primer na po ng white para siya doon na lang, haspi na lang. So yun po yung ano natin. Ba't ka pa nakawala? Nasaan yung mga aso? Ba? Teka, nakatali tatali pa itong mga ito eh. Hmm.
Ito naka-primer na. Gray nga lang, dapat pala may black, primer black naman. Pero okay na rin. Hmm. Marami po ang ating uh, customers ngayon. Pero maaga kasi sila, nine thirty pa lang. Oh. Tingnan nyo, oh. Wala pang ang break. Hmm. Hmm. Eh, grabe, ang dami na naman. Meron pa, mag-aano pa tayo, mga ka-farmer. Binibisita ko. Tayo pang lumilipad, oh. So we need to ano, put seven hundred na naman yan. Pero kailangan for the sake of talong. Maganda ang panahon. Mukhang uh, tutuloy tayo dahil uh, according to weather forecast, uh, Monday morning ay nasa tapat na po ng uh, Aparri yung bagyo. So malayo na. <laughs> Lusot. Tuloy ang ligaya. Ang ganda na, oh. Full weld. Ah, okay. Ayun pala yun. Gagawin talagang buko. Oh. Ito naka full weld na. Ah, ganito. Ayan mga ka-farmer. Pakita na natin. <clears throat> Ayun. Tapos medyo aanuhin pa yan. Pipinuhin ng kaunti. O, tingnan nyo. Ang ganda. Oh. Kawayan nga. Ang datingan. Medyo matrabaho, pero yun ang gusto. Para naman ano, masiyahan yung mga kakain. Napaka-presko dito mga ka-farmer. Ang hangin ay ganun. Hindi kagaya doon, nakakulong na. Dito ay presko. Aba, napaka-presko dito. Pag-aagawan ito. Pag-aagawan tong kubong ito, John. Ang presko rito kumpara doon, ano? Ang layo ng ano. Ang layo ng uh... Oo, kasi sarado na eh. Sarado na. Dito po ay ano, ang luwag. Tapos ang ganda ng uh, ang labas ng hangin talagang ay talagang ano, excited match na ako dito. Hmm, ayan, salamat po pala kay Nanay Christopher Mi. Nay! Ah, nagpadala ko ng chili paste. Bigyan nyo ng ano, patikim nyo kay Wendell Baricotot at uh, Romel Chika yung ating chili crab. <laughs> Ayan. Ah. Tapos salamat ng marami sa Ah, painting. Hindi ko pa binubuksan. Mamaya bubuksan natin. Para naman na ano, ayusin natin yan. Baka hindi na namin maasikaso. Baka next week na po namin maikabit. Next Saturday. Uwi ko na muna sa baba. At uh, kailangan na, syempre, doble ingat. Oh. <clears throat> So ayan, meron tayong mga bisita. Sumasaglit lang ako. Nasa kabilang vlog yan. Dito tayo sa kubo. Hmm. May utang pa ako kay Kuya Mister thirteen thousand. Kasi nung bumisita ako doon, saktong-sakto, binigyan ko na siya ng fifty. So, sabi ko, Kuya Mitch, trese. Dadaan ko na. Alam niya namang busy ako ngayon. Ang ganda. two hundred, ah, two thousand six hundred po na pawid ang ginamit dito. two thousand five hundred na tali. Yung tali, ah, ito, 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 yung taling yan. Ayan, ayan, yan, yan, yan. two thousand five hundred. So, ganyan po ang naubos ng ano, ng kubong ito. Pero naman, tingnan nyo, solid talaga. Apakaganda. Lalo na pag nalagay na po yung ating uh, palochina, makikita nyo na yung ganda. Tapos may duyan na, may lamesa na. Ay! <laughs> Sana ma-invite po namin kayo. Sana ma-invite namin kayong pumunta po dito at kumain. Hmm. Buti nga at uh, may nagtatrabaho ngayon dahil uh, sayang naman araw. O bakasyon na naman kami ng isang linggo. Hmm. Sa bayan, puro welding ngayon. Hmm. Hindi pa pala nakatali yung mga aso. Chuchay tsaka si ano. Ayan. Nakakalimutan. Maaga kasi dumating yung mga customer. Hindi pa pala nakatali yung mga aso? Di mahuli daw si Chuchay. Ayan mga farmer, balikan natin. Oh. Okay na. Galing ni Junjun talaga. Perfect. Oh. Yung ano yan, para ano daw din. Brace na din. Para hindi na masyadong suporta pa rin mga ka-farmer. Akala ko nga lalagyan pa nila yung iba. Sabi ni Papa, hindi na. Yung apat na lang ang lagyan. Uh, over tibay na. <laughs> Baka naman ma-over tibay. Mm-hmm. Baka kung matuloy kami sa ano, Hmm. Sabi nga ni Bebe, mas late niya na din kasing sinabi eh. Actually, nung nakita niya to, doon niya lang na rin siya nagkaroon ng idea na mas maganda daw kung naka-louvers nga. Pero preskong presko po dito. Dito pa lang pala, iba yung temperature dito. Kagaya na sabi ko kanina, compare doon sa kainan. Kasi sarado yun eh. 'Di ba? Halos wala na pong, kumbaga may natakpan ng mga bamboo. Kaya yung circulation medyo nabawasan. Dito talagang four corners, kahit saan manggaling ang hangin, eh tagusan talaga. Kaya maganda. Busy kami ngayon sa lechonan. Ayan, thanks God. At uh, ayan, meron pa pong mga ano. Pero papahinga ako ng maaga. O mamaya-maya baka baba na ako dahil uh, ah, hindi ako pinatulog ng acid mga farmer. Ah, grabe. Natukso ako sa kape kahapon. Um, nandito kasi ano, na napatimpla ako ng kape ba. Hindi na ako na ano, halos sa uh, hindi ako pinatulog kagabi. Napapanaginipan ko yung pag-akyat ng acid sa sa may parang nandito sa may dibdib eh. Grabe. Buti nga ngayon nawala na. Kagabi lang talagang ano, hanggang umaga. Sabi ko wag na muna. Si Bebe pinainom pa ako ng ice coffee. Pagligo ko, oh, kape na naman ka ako. Presko. Junjun nagpo-full weld na. Tapos aanuhin pa nila yan, syempre. Ganun pala yung technique nila. Ang ganda oh. Akala ko ganyan lang, hindi pa pala. Pag aanuhin talaga. Ayun, oh. Ito na yung malinis. Oh. Pag naanuhan yan, parang kawayan. Nga naman. <laughs> Malikot ang utak. Pero sabi ko ay Papa, yung kulay brown na. Huwag ng green na parang masyado namang ano, fresh.
Ang presko pala dito, ano? Preskong presko. Hmm. Kahit saan hangin, ang hangin manggaling, talagang open. Ay, napakaganda. Talagang hindi tayo magsisisi dito sa project na to. Grabe. Hmm. Napinturahan pa yan ng kahoy. Nako. Lalong maganda. <clears throat> Tapos si Nelnel kahapon, nag-ano na ng mga, kaya lang itong ang palochina namin, iba-ibang kapal eh. Kamali ako, dapat pala iba-iba ang kapal niya. Oh, ito manipis. Meron namang ito makapal. Oh. Ayan oh. Kakaiba. Kapag linatag, hmm. Hmm. Hindi ko alam kung meron pa dito. Iba-iba. Oh. Ayan. Ah, okay. Konti lang pala ang siwang talaga. Ayan lang po. Inupuan mo. Ayun! Suabe. Okay lang. Kasi mahirap nga daw yung dikit-dikit masyado. Ayos lang naman. Tapos bibilugin ng konti yan para ano. Hmm. Ganyan mangyayari. Ayos. Ah, si Junjun naglalagay na rin ng ano. Mawawala rin pala yung parang bakal ano.
Hmm. Ano yan, welding rod na lang linagay mo? Ha? Oo nga naman, ano?
Nagkulang kasi.
Tapos, i-ano mo naman yan, di ba? Oo nga. Oo. Kaya naman pala eh. Mm. Tsaka hindi mo naman kailangan perfect na perfect niyan dahil yung kawayan, iba-iba ang hugis eh, di ba? Yun, no? Ayan, tapos na kami. Napakaaga. Nagkakantahan na.
Ba, ay! <laughs> Hindi ko wala ko yan.
<laughs> Kumakanta-kanta ka kanina.
Ano kuya?
Oh.
Nag-aalis ng ano?
Ha?
Nag-aalis ng konting homesick ah.
Homesick ka ba? Huwag ka na munang pumasok. Homesick ka pala eh.
Hindi, ano kuya, ibig sabihin yung para hindi ako masyado mapagod.
Daming hinugasan ah. Tapos na tayo. Ayos na yan. Si Romel na lang ang hinihintay. Oo. I-deliver to ng Pasig. Tapos meron tayong ter, ano, twenty chili paste. Taga Angeles, dadalhin ni Romel, pipick upin na lang daw po doon sa bahay niya. Oh, kala ko naghali na ka mo.
Tambay mo na to, rest, rest ko na wala. Relax na tayo yung biyahe. Three hours ang biyahe mi.
Oo nga, relax relax lang muna. Oo.
Three hours ang biyahe mi.
Maliit lang pala, twenty-five kilos lang, no? Nandun si Rowan sa loob ng sasakyan eh.
Naglaog.
Oo.
Yung kami nila kaya Kafarmer.
Oh. <laughs> Talaga kayo ha?
Tuminahiling ka lagi ko yung si, ano, si Owen eh. Gusto niya makakawat.
Ah, laging nakikita.
Sabi niya, tap, tap ni ano. Sabi ko nga, good friend ka. Sabi ko, that's my good friend. Ka-farmer. Kang last year Kafarmer, nagpa-shoutout na kami sa imo. Shoutout mo na kami dati. Last year.
Ah. Uy, ayan mga Kafarmer, alas dos, magpapahinga na ako dahil napuyat ako kagabi.
Last year.
Silipin lang natin itong ginagawa. Parang mas maganda itong ginagawa ni Junjun na welding rod lang. Welding rod lang pala. Wala ka nang gagawing ano. Ayan oh, ang ganda oh. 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 Hmm, ganun lang oh. Oh. Galing ah. May design. Tapos titis-tisin ng konti. Hmm. Kaysa ganito, eto, dodoblehin mo pa. Titirahin mo pa yan. Papaikutan. Para mas maganda yan yun eh. Mas maganda. Kasi yung doble trabaho eh, no? Uy, nakaka, nakaka, ano. Tingnan natin tong nilinis. Tingnan natin tong nilinis. Na Ate Alice na andyan, no? Kumain lang. <laughs> Road trip. Banding na mag-asawa. Ayun. Hmm. Na para ma-ready na para pintura. Hmm.
Ito ay pintura na. Black na lang. Ini-imagine ko na yung black tsaka ano eh. Imagine niyo po yung kulay ng black dyan. Kasi pag gray lang, parang hindi tapos ang pagkaka ang dating, ano? Pero pag black, finish talaga siya. So parang maganda. Ayun ang ano dyan, medyo ano, pipinturahan uli. Sabi ko nga sana bago nakabit yung ano, napinturahan lahat ng brown yung mga two by two eh. Mahirap na pag nasa taas na oh. Yan ang challenge dito. Paano namin pipinturahan to ng... Dapat pala napinturahan muna. Walang anghang yan. Walang anghang. Ano lang, talagang ano. Oo. Kada subo, nakakakain ako isang bubo ano eh. So ayan mga farmer, wala masyadong aksyonan. At uh, pahinga na muna. Bukas, same pa rin. Di ko alam kung may trabaho bukas o magpapahinga sila. Pero sasabay ang mga yan. Hmm. Ang dami pong nagagandahan yung mga pumupunta dito. Gandang-ganda po sila sa kubo. Ako rin naman ay gandang-ganda talaga. At matibay talaga mga farmer. Kaya ayan, nagpapasalamat tayo syempre. Hmm. Ang pangalan po ng anong yan, papahanap ako ng si Billy kasi baka ka, yung kapatid ni Bebe, malagyan ng yung kahoy. Pala yung pangalan niya, Rosel and Hansel, para pag at least, oh, saan yan Rosel? Oh, itong one kilo Rosel, para hindi na yung kubo one, kubo two, wala na, may pangalan na po siya. Oh, mas maganda. Kasi ngayon, iisa lang ang kubo. Eh ngayon, tat- tatlo na yung area ng ano, tatlong maga, tatlong section na yun, kubo one. Ilalagyan na din natin ng pangalan tong dalawa para at least eh, pagka sinabi mong gano'n, yun na yung se-serve para hindi na ano, hindi na malilito yung magse-serve. Medyo malayo nga lang mga farmer. Ayan. <laughs> Lulusot sila. Tapos sa uh, tingnan natin kasi baka mamaya yung kung may wheelchair ano. Pero baka graba na lang po para medyo gumanon. Para hindi naman na ano. Tapos ayun nga, yung mga swing, pwede tayo dito. Paupo-upuan lang ba na naggaganon-ganon, hindi naman gaganon eh ano. Tapos dito, pwede pa tayo dito. Oh.
Mahabang lubid lang. Tapos dami nating akasya doon, di ba? O kaya yung uh, teakwood na makapal. Pwede din naman yun. Hmm, medyo matagal pa po ito dahil uh, yung pintor pa. Kailangan natin maghagilap ng pintor. So yan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.